Ayong udto, mga kabakyard. Nito ang Litborn, Ikap, Bakbakan, Banded. Yan sila napadito, nagong ban. Mo ni atong mga kaganapan karon sa atuang backyard. Oh. Himo ta karon og 3x3, 3x4 linya. Mga itong tirador. Oh. Napoy akong mga espesyal nga hire diri oh.
Hindi kay pagtagat ani ron magkitadig magbukas. Ito lang matagat mo
Ano sila karon, nag-cutting sila sa duplex.
Luwag.
Luwag yun.
Huwag na, may lupad.
Boy, may gani nabantayan, luwag ang blade.
Tanggal ang kuan bay.
Washer. Ah, amping-amping lang, amping-amping. Batang sipat.
Mo na yung sod. Una.
Natay Diyos, mga kabakyard. Mga Bisaya lay nakahibalog unsa ni.
Coffee juice.